Magandang araw, mga kababayan ko. It's been a year na wala na po ako sa City Hall and I had my peace. Wala po ako'y narinig sa akin na komento, anuman. Dahil gusto ko pong bigyan ang kasalukuyang administrasyon ng free, free reign to govern our beloved city. Ngunit mga kababayan ko, kailangan may mga ipaliwanag po ako sa inyo ng mga issues o concern na kailangan malaman ng lahat para sa ganun, when you come up with a conclusion, you are equipped with the right information. Umpisan po natin, mga kababayan ko, sa one billion loan na issue. Una po sa lahat, hindi po totoo ng utang ng city government nung umalis po ako sa City Hall was one billion pesos. Ang one billion po, yun po ang credit line natin. Ibig sabihin, pwede nating utangin yung one billion. Ngunit ang na-release sa atin as of June twenty twenty-two, nung umalis po tayo, was about seven hundred million seven hundred fifty-five thousand. So, yun po ang, ang na-release. Kapag mag-loan ka po sa bangko, hindi naman gusto naming i-loan yung ganito, one billion, bibigay ng bangko kaagad. Hindi. Kailangan dadaan ka sa proseso, mag-submit ka po ng mga proyekto. And then the bank will evaluate kung pa pwedeng bibigyan ka o pautangin ka sa mga proyektong sinubmit mo sa kanila. Tayo, nag-submit po tayo ng napakaraming proyekto. Ang na-approve po was one billion pesos. Credit line po yon, hindi po utang ng city government. May i-explain din po ako sa inyo yung loan capacity. Because the loan capacity of Tuguegarao City is, I think, one point six billion or one point five billion as of twenty twenty-two. So yun po yung hanggang pinakamataas na pwede nating utangin. Ang na-release, inuulit ko po sa inyo, nung June twenty twenty-two, lahat ng perang na-release po sa atin was about seven hundred million seven hundred fifty-five. Bakit tayo nag-loan? Napakaganda po ng deal na nakuha natin sa mga bangko. We were able to get a four percent lock-in for fifteen years sa loan po natin. Anong ibig sabihin po ano, nung four percent fifteen years lock-in? For fifteen years, hindi po tataas ang interest na babayaran ng city government.
Gaya ngayon po, ang interest rate ng bangko is about nine to ten percent. Ngunit, ang utang ng Tuguegarao City, up to four percent lang. And another blessing po, yung Bayanihan Act, the national government subsidized our loan by two percent up to twenty twenty-two. So effective ang binayaran natin sa loan natin, sa interest natin, kung ilan ang lumabas na pera up to twenty twenty-two was only two percent. two percent lang po. Okay. Bakit po tayo nag-loan? Noong two thousand eighteen, nabayaran na po natin yung loan ng nakaraan na administrasyon, amounting to more than loan and interest ng nakaraan administrasyon, amounting to more than half a billion. Nung nabayaran na po natin yan ng two thousand eighteen, saka lang po tayo umutang. Una, ano pang inuna natin? Ano yung isa sa pinaka-importante na, na pinaggamitan natin ng pera? Nag-loan tayo dahil sa as a consequence of Typhoon Lawin and Ty-, Typhoons Lawin and Ompong, dami po natin classrooms na sira. Nag-loan po tayo ng one hundred million. Itong one hundred million, it went to sixty-eight school buildings and classrooms in seventeen schools. Okay, yun po yung unang pinunta ng loan natin. And then nag-loan po tayo ng para sa road concreting, drainage, evacuation center, multipurpose, and the others. Ngunit isang bulk po na pinuntahan ng loan natin, agricultural equipment. May nabili po tayong mga agricultural equipment, additional tractors, uh, compactors para sa garbage natin. But isang bulk na pinuntahan ng ano natin was the Don Domingo Market, four hundred million. Bakit po kailangan uh, ayusin natin ang Don Domingo Market? Ang sabi po ng D E N R noon was ang Tuguegarao City at Baguio City noon, tayo po yung pinakamaruming public market sa buong Pilipinas. Nagpapalitan lang po ang Tuguegarao at sa Baguio. Nag-level up ang Baguio. Kailangan mag-level up na rin po tayo sa Tuguegarao. Not because nag-level up ang Baguio, ngunit dahil kailangan natin na mag-level up. Dahil alam naman ninyo kung paano kapangit ang Don Domingo Market natin. So yun po yung bulk na pinuntahan ng uh, loan natin, which was four hundred million pesos. So mga kapatid ko, mga kababayan ko, uh, I have to give you this information para sa ganun, Lahat ng Tuguegaraweños will be equipped with the proper information, and when they make decisions, they will, when they make conclusions, they are with the proper and accurate information. Yun po yung importante, mga kababayan ko. So as we go on, I will try to explain later on kung ano yung mga ibang mga issues. But as of now, let's focus on the one billion loan of Tuguegarao City. So, napali- naipaliwanag ko na po sa inyo, mga kababayan ko. Maraming salamat sa oras ninyo, sa pagkinig niyo po sa akin. Uh, nandito na naman po ako sa inyo para sa ganun, ma- makihalubilo na naman po ako sa inyo dito sa ating mahal na siyudad ng Tuguegarao. Diyos mevulun itamgamin, Diyos imabalo.